Uh, meron po kasing direktiba ang ating Pangulo na maghigpit po sa agricultural smuggling at naghihigpit po ang Bureau of Customs sa utos po ng ating commissioner uh, at tayo po ay nag, uh, nagsagawa ng iba't ibang klaseng surveillance dito po sa area kung saan marami ho nag-iimbak ng mga bigas. At meron ho tayo natanggap kasi mga impormasyon na ang mga bodega po dito sa ating mga dadalawin ngayon ay smuggled. Kaya bibigyan ho natin sa pagkakataon ng fifteen days upang magpakita ho ng mga dokumento. At sa pagpasok nga ho natin, nakita nga natin totoo po na mayroong mga imported na bigas. Libo-libo ho ito. Uh, sabi nga ho ng ating kausap, nasa around thirty thousand na bags, isang warehouse. Meron pa ho tayo unang nadalaw at meron pa ho itong kabilang part ng bodega. At uh, malamang aabutin ho ng daang libo ang bigas na nakaimbak ngayon dito. Uh, makikita rin po natin, may mga luma na hong bigas na hindi pa rin dinidispatcha. At uh, hindi ho natin alam kung ano hong kanilang rason. At uh, ito po ay uh, naalikabok na ho dito at hindi pa ho nila uh, binebenta sa publiko.
Sir, halos magkano po ang halaga nitong lahat nito po?
Uh, ongoing po, uh, dadalawa pa lang ho ang ating nabibisita. Meron pa ho kaming several warehouses na dadalawin itong gabi. Kaya kung uh, mapagbibigyan ho kami hanggang mamaya, kasama po natin mga taga-exam, mga examiners ho natin para makapagbigay ho ng estimate. At uh, kasama rin ho natin ang from our legal department para just in case uh, there's a probable cause, we will uh, recommend for the issuance of uh, warrant of seizure and detention immediately. Since ito po ay mga regulated na items o regulated goods, hingin po natin kaagad ang kanilang mga permit. At kung wala ho itong permit, agad-agaran ho namin ipapa-warrant of seizure and detention. Ito kasing klase ng smuggling, meron pwede ho tayong outright smuggling or technical smuggling. Kaya atin pong imbestigahan ito, uh, kami po, tag mga taga Customs Intelligence Investigation Service, will dig deeper ho sa no, lumulusot po itong mga to. At nakaka-receive po kasi tayo mga impormasyon, marami yung lumulusot sa mga pribadong mga puerto kung saan nagpapasok po sila ng libo-libo ring sako ng bigas. Ah, kung sakali hong ito ay ma-issue ano, ng warrant of seizure and uh, ma-forfeit, uh, iba't ibang paraan ho pagdidispose ito. Pwede ho itong ibenta, pwede rin ho itong i-donate, uh, pwede rin ho itong sirain kung ito ay unfit for human consumption. Pero sa direktiba ho ng ating Pangulo, ayaw niya nga ho masayang mga pagkain natin na sisis at kung ito ay fit for human consumption, uh, agad-agaran ho itong i-donate sa approval ho ng ating commissioner saka ng ating uh, mahal na sekretary ng Finance. At kung kailangan i-approve ho, eh, i-donate ito sa D S W D at agad-agaran ipapamahagi po sa mga mamamayan.